Hi guys! Eto na yung patatas na nilagay ko sa freezer. So, hindi pala siya pwede talagang ilagay sa freezer kasi pag natunaw siya guys, super lambot na. Hindi ko na siya mapapakinabangan. Ayan oh. Grabe. Kaya wag na wag niyong ilalagay yung patatas sa freezer. Kasi ito katulad nito, matigas pa siya guys, no? Dahil hindi ko pa siya ito kasi nilabas ko na kanina. Kasi ilalagay ko siya sa sweet and sour ng pork ba? Mag-pork sweet and sour ako mamaya. Pero the sad thing is, hindi ko na siya magagamit kasi ganyan na nga ang nangyari. So, ito, frozen pa kasi nasa ref lang siya, nilagay ko. Pero kapag natunaw din siya guys, ganito na ang mangyayari. So, wag na wag niyong gagawin na ilagay ang patatas sa freezer kasi ito ang mangyayari. No good. Hindi nyo na magagamit. Kasi tingnan nyo guys, oh. Super lambot na siya. Super lambot. Hindi na talaga. Ganyan na.